Hello everyone, yours Ron again at your service. For today's video guys, naggigisa ako ng ng ano, ng onion at saka ng garlic. Actually, nagluluto talaga ako. Hindi ba halata? <laughs> Nagluluto ako ng palabok guys. Uh, nagki-crave kasi kami ng palabok. Gusto namin kumain ng bonggang-bongga today. We are not on diet. Gusto namin kumain ng masarap. Kasi nga ano, kahit stress kami, ano, binubusog namin yung sarili namin sa pagkain. Kahit ano, kahit maraming problema guys, busugin lang natin yung sarili natin sa pagkain. And I will gonna share to you the one of the quote na ano na iniisip ko din or dinadala ko. Uh, sabi doon, the way to the man's heart is through his stomach. Kaya guys, dapat talaga marunong magluto. Mas maganda or mas dapat na marunong magluto talaga yung babae sa ano, sa ba, sa bahay kasi nga ano, mas gugustuhin siya ng lalaki pag marunong siya magluto. Kaya ayun, it's my tip for today's video. Enjoy watching. Mm, yummy, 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 yummy. Ang sarap ng palabok guys. So laway-laway lang kayo muna. <laughs> Nood lang kayo. Thank you for watching guys. Mm, mwah.